Kung kakatib- kakatigan ba ng Korte Suprema yung inihain na motion for reconsideration matapos na ideklarang unconstitutional ng Korte Suprema yung articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Subalit nagpahayag na ng pagkabahala ang ilang kongresista matapos na i-archive ng Senado ang impeachment case. Kabilang na dito si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila Delima na nagsabing dapat hinintay muna yung final ruling ng Korte Suprema dahil mayroong mga question umano sa naunang impeachment ruling nito. Pakinggan natin ang pahayag ni M L Party List Representative Leila Delima.
Okay, very much um, concerned talaga, disconcerting, at hindi na naman nga po ako nakatulog. Ang hindi po namin maintindihan kung bakit pinilit nilang i-archive. Bakit sila nagmamadali? Ano bang diferensya? Of course, they were saying, kasi nakasabi, immediately executory. Hindi po ibig sabihin dahil immediately executory, final na. Kasi nga, meron pang motion for reconsideration. Pina-comment pa nga ng Korte Suprema yung uh, petitioners, sila Vice uh, President Sara Duterte and si Attorney Torreon. Kung talagang final na yan, hindi na sana pinansin yung mga M R.
Naniniwala naman si Manila sixth District Representative Benny Abante na mapanganib ang naging hakbang ng Senado na nagpapahina umano sa constitutional process ng accountability, tila pagsasantabi umano ito sa pananagutan. Pinuna naman ng isang kongresista ang pagbatikos ni Senate President Francis Escudero sa mga miyembro ng House of Representatives nang ipaliwanag nito ang pagboto ng yes sa pag-archive ng articles of impeachment. Giit ni S P Escudero sa House members, huwag hayaang magamit sa bulag na galit at ambisyon umano ng iilan na inaabuso ang kanilang kapangyarihan at lumalabag sa due process at mga karapatang itinatakda ng konstitusyon. Pero ayon kay Tingog Party List Representative Jude Acidre, hindi dapat binabago ang naratibo. Anya, ginawa ng Kamara ang trabaho nito at sinunod ang proseso. Kung may dapat anyang magpaliwanag, hindi ang Kamara kundi ang Senado. Hindi rin anya dapat ipagtanggol ang isang sangay ng pamahalaan sa pamamagitan ng isang pag-atake. Giit pa nito, ang isyu ng impeachment case ay hindi patungkol sa ambisyon kundi sa pananagutan, kaya isang constitutional process ang pinangunahan ni Speaker Martin Romualdez at hindi isang political operation. Samantala, maghahain naman ang Makabayan lawmakers ng motion for reconsideration nito sa Korte Suprema kaugnay ng impeachment case. Bukod dito, magsasagawa rin ng mga pagkilos ang iba't ibang people's organizations sa August twelve kung kailan inaasahang magkakaroon ng en banc session ng Korte Suprema kaugnay ng impeachment case issue. Balik sa iyo, Aga.
Maraming salamat, Rosalie Coz.
Walang impormasyon sa ngayon ang Malacanang kung nasaan ngayon si Vice President Sara Duterte. Samantala, muling binigyan diin ng palasyo na hindi makikialam ang Pangulo sa anumang desisyon patungkol sa impeachment ng bise. Ang detalye sa report ni Ivan Alvarez.
Matapos hindi makapagbigay ng eksaktong detalye ang Office of the Vice President kahapon kung nasaan si Vice President Sara Duterte, hindi rin masabi ng palasyo kung nasaan ang pangalawang pangulo.
Who knows? She can just be right in the office. <laughs> Oo nga, a few steps away.
Sa ngayon ay wala po tayong impormasyon. Tinawagan po natin ang Office of the Executive Secretary.
Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ang huling travel authority na ibinigay sa bise ay noon pang July five hanggang July eighteen para sa kanyang biyahe papuntang the Netherlands at South Korea. Anya, mayroon silang nakuhang ulat na babiyahe ulit si V P Sara sa ibang bansa.
Meron daw na balak ang, pang, ang Vice Presidente na pumunta sa Kuwait, no? Sa Kuwait ng August eight. Pero as of as we speak, wala pa pong naihahain na request for travel authority ang Vice Presidente sa sinasabing pagbabiyahe.